My God, I hate drugs.
Kaduda-duda naman daw para kay Senator De Lima ang pagkampi ng Office of the Solicitor General kay Janet Napoles. Ayon sa dating kalihim na nanguna noon sa investigasyon laban kay Napoles, sapat ang mga ebidensya sa kaso at napatunayan na raw ito sa korte. Gusto malaman ng senadora kung nakipag-usap ang Solgen sa DOJ dahil ang mga prosecutor ng kagawaran ang nagpa-convict kay Napoles. Umaasa na lang daw si De Lima na hindi maapektuhan ang iba pang kaso sa pork barrel scam dahil sa desisyong ito ng OSG.
Bihirang mangyari yan na yung Estado through the Solicitor General would now move to acquit or would now share the position of the convicted accused. So ano na naman po ba ito? Saan na naman ho ba yan? Ano bang pinanggagalingan na naman ho ng Solicitor General yung panibagong development na yan? It is questionable. I find it suspicious. Although, sabi ko nga, ano kaya ang mga grounds na in-invoke ng Solgen?
Pinaabswelto ng Solicitor General si Janet Lim Napoles para sa kasong serious illegal detention kay Benhur Luy. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Because the places where he was brought and detained belong to her.
Taong 2015, nahatulan si Janet Lim Napoles ng Makati Regional Trial Court ng parusang reklusyon perpetua o 40 taong pagkakakulong para sa kasong serious illegal detention na isinampa ng pinsang si Benhur Luy. Inapila ito ni Napoles sa Court of Appeals. Nitong Enero, isinumite ng Office of the Solicitor General ang isang manifestation in lieu of rejoinder na nirerekomenda ang pagpapawalang sala kay Napoles. Ayon sa OSG, hiwalay na usapin ng pork barrel scam at ang serious illegal detention ni Napoles.
There are many glaring instances which will support the <clears throat> acquittal of the accused.
Si Luy ang pangunahing testigo sa plunder case na isinampa laban kay Napoles at tatlong dating senador noong Administrasyong Aquino. Matatanda ang sinabi ni Luy na ikinulong siya ni Napoles sa bahay nito at sa isang retreat house dahil sa kanyang nalalaman sa pork barrel scam. Pero sabi ni Solicitor General Jose Calida, base sa testimonya ng ilang testigo, hindi umano nakakulong si Luy. August 2016, sinabi ni Pangulong Duterte na pag-aaralan muli ng gobyerno ang mga kaso kaugnay sa umano'y maanomalyang paggamit ng pork barrel ng mga mambabatas na dumaan sa mga non-government organization ni Napoles. Tinanong ng media si Calida kung meron bang kasunduan ang administrasyon kay Napoles. Giit niya, wala. Pero sinabi niyang posibleng namanipula ang kaso ni Napoles noong nakaraang administrasyon.
Who had the motive at that time?
Para hindi kumanta si Napoles.
Dagdag naman ng Chief Presidential Legal Counsel, tungkulin ng OSG na mabigyan ng hustisya ang lahat. Ikinatuwa ng abogado ni Napoles ang ginawa ng OSG. Ikinagulat naman ito ng kampo ni Luy.
This can adversely affect the position of the case, no, on appeal and all other cases related to it, not just the serious illegal detention. We are confident that the High Court will extensively take all arguments seriously, considering the regional trial court held a full-blown trial and it was the lower court that was able to see the deportment of the witnesses and the evidence.
Sinabi naman ni Senador Leila de Lima, tila desidido raw ang kasalukuyang administrasyon na panigan at pakawalan ang bawat high-profile criminal na ipinakulong ng nakaraang administrasyon. Hiningan namin ng komento ang kampo ni dating Pangulong Noynoy Aquino pero wala raw itong pahayag sa ngayon.
Inirekomenda ng Office of the Solicitor General na mapawalang sala sa kasong serious illegal detention si Janet Lim Napoles na sinasabing utak ng pork barrel scam. Wala raw sapat na ebidensya laban sa kanya. Hiwalay po ito sa kaso ng pork barrel scam na kinakaharap pa rin ni Napoles. Live mula sa Quezon City, may report si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Jessica, nababahala nga itong kampo ni Benhur Luy na baka maapektuhan no, nung mga kaso na nakabinbin ngayon sa Sandiganbayan. Itong pinakahuling hakbang na ginawa ng Office of the Solicitor General. Kaugnay naman doon sa hiwalay na kaso nga ng serious illegal detention laban dito kay Janet Lim Napoles. Ganun pa man, eh, umaasa raw sila na pag-aaralan nang husto ng korte ang naturang mga kaso. Ang tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles ngayon pinapanigan ng abogado ng gobyerno, ang Office of the Solicitor General o OSG. Ito ay sa kasong serious illegal detention na isinampa ng kanyang pinsang si Benhur Luy, ang whistleblower sa pork barrel scam. Noong 2015, nahatulan si Napoles ng Makati Regional Trial Court ng parusang reklusyon perpetua o 40 taong pagkakakulong na ngayon ay inaapila niya sa Court of Appeals. Noong Enero, isinumite ng OSG ang isang manifestation in lieu of rejoinder na nirerekomenda ang pagpapawalang sala kay Napoles. Paliwanag ni Solicitor General Jose Calida, hiwalay na kaso naman ang usapin ng pork barrel at ang serious illegal detention laban kay Napoles.
There are many glaring instances which will support the <clears throat> acquittal of the accused.
Si Luy ang pangunahing testigo sa plunder case na isinampa laban kay Napoles at tatlong dating senador noong Administrasyong Aquino. Matatanda ang sinabi ni Luy na ikinulong siya ni Napoles sa bahay nito at sa isang retreat house dahil sa kanyang nalalaman sa pork barrel scam. Pero sabi ni Calida, base sa testimonya ng ilang testigo, hindi umano nakakulong si Luy. Agosto noong isang taon, sinabi ni Pangulong Duterte na pag-aaralan muli ng gobyerno ang mga kaso kaugnay sa umano'y maanomalyang paggamit ng pork barrel ng mga mambabatas na dumaan sa mga non-government organization ni Napoles. Tinanong ng media si Calida kung meron bang kasunduan ng administrasyon kay Napoles.
As far as humanly possible. 5 year, sometimes
Giit niya, wala. Pero sinabi niyang posibleng namanipula ang kaso ni Napoles noong nakaraang administrasyon.
Who had the motive at that time para hindi kumanta si Napoles?
Sinabi rin ni Calida na walang kinalaman sa pahayag ng Pangulo ang posisyon ng OSG sa kaso ni Napoles.
Depende sa nature of the
Hiningan daw sila ng komento ng Court of Appeals na madalas daw naman nangyayari sa kasong nasa Supreme Court o kaya'y Court of Appeals. Pwede rin naman daw silang hindi umayon sa posisyon ng gobyerno. Dagdag ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, tungkulin ng OSG na mabigyan ng hustisya ang lahat. Ikinatuwa naman ng abogado ni Napoles na si Attorney Stephen David ang ginawa ng OSG sabay giit na hindi talaga sangkot sa illegal detention ng kanyang kliyente. Ikinagulat naman ng kampo ni Luy ang hakbang ng OSG.
This can adversely affect the position of the case, no, on appeal and all other cases related to it, not just the serious illegal detention. We are confident that the High Court will extensively take all arguments seriously, considering the regional trial court held a full-blown trial and it was the lower court that was able to see the deportment of the witnesses and the evidence.
Hiningan din namin ng komento ang kampo ni Pangulong Aquino pero wala pa raw itong pahayag sa ngayon. Jessica, ayon sa OSG, dadaan pa rin naman ito, no, sa proseso ng korte at after ng Court of Appeals, meron pa rin na mga pwedeng idulog sa Korte Suprema. At yun nga, sinasabi nila na hiwalay na kaso naman ito doon sa mga pork barrel related cases na nasa Sandiganbayan. Jessica?
Tama yun, Sandra. Kailangan talagang liwanagin lest it create the perception na mukhang makalulusot itong si Napoles despite sa bigat ng mga kasong kinakaharap niya. Itong illegal detention, walang kinalaman ito doon sa pork barrel scam na kinakaharap pa rin niya, di ba?
Yes, Jessica, ang sinasabi nga lang no ng meron tayong nakausap kanina no na isang abogado na hindi siya ayaw niyang masabi ang kanyang pangalan. Ang isa sa pwedeng epekto ay doon sa credibility nito nga si Benhur Luy. Pero ganun pa man, ang sinasabi nga niya eh dapat yung korte tutok lamang doon sa mga ebidensya no na nakapresenta doon sa kanilang sa Sandiganbayan halimbawa, kaugnay nga dito sa pork barrel cases, dahil kung tutuusin, kung mako-question man itong kredibilidad ni Benhur Luy, ay ito ay patungkol naman doon sa mga kaso, sa kaso na kaugnay nga sa serious illegal detention na kung saan nahatulan itong si Napoles. Jessica?
Pero other than that, Sandra, no, yung credibility that may be put in question itong whistleblower, wala naman nakikitang implications yung ibang abogado dito sa kung kunwari makalusot nga itong si Napoles sa serious illegal detention, wala itong implication dun sa other cases na mas may merit, di ba? Kasi ito, it's all about the pork barrel eh. Walang posibleng implications ito doon.
Yun ang sinasabi nila, Jessica, no, maging na OSG, hiwalay na kaso naman ito. Pero ang katotohanan din, Jessica, ay dito sa serious illegal detention, nahatulan na si Napoles. Kaya kumbaga eh, kung ikaw yung nandoon sa kabilang panig, nakatitiyak ka na si Napoles ay nakakulong for 40 years dahil yun ang hatol sa kanya. Kung ano man ang mangyari doon sa plunder cases sa Sandiganbayan, siya ay nakakulong na para sa hiwalay na kaso. Yun na nga lang, kung kalaunan ay siya ay makakalaya dito sa serious illegal detention na case, ay ang matitira yung nasa Sandiganbayan ngayon na bagamat ito ay hindi siya nakapag-bail dito, no, Jessica, pero naulinigan natin na maaaring mag-file uli. Halimbawa, at hingin uli niya yung siya ay makapag-bail dito sa kasong narito sa Sandiganbayan. Jessica?
Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.